Ocampo, Ikaw ang Lahat sa Akin, ABS-CBN 2.
Maraming pong salamat. Unang-una, binabati ko po yung lahat ng mga nominado. Binabahagi ko itong karangalan na ito sa lahat ng mga kasamahan ko na na-nominate. At para din to para sa mga nakasama ko sa trabaho sa Ikaw ang Lahat sa Akin. Daniel, aking director, sila Direk Eric, Direk Noel, and Direk Manong Gilbert. Kay Malu Santos, Ma'am Charo Santos, at sa aking bisita ngayong gabi, <laughs> si Miss Monch Novales ng aking nanay-nanayan sa Talent Center Star Magic. Sa aking pamilya at mga kaibigan na nandito ngayon, maraming salamat PMPC sa pagpaparangal niyo at pagpapahalaga sa amin. Maraming maraming salamat at binabahagi ko to sa aking pinakamamahal kay Kristine Hermosa. Para sa atin to at sa aking inspirasyon, sa aking uniko iho, kay Dream. Maraming pong salamat.
Two powerful.